Nangibabaw kay Mazy ang pagiging panganay at breadwinner. Kaya sa gitna ng tensyon nilang mag-asawa,
Panganay ako, kailangan ako ng mga kapatid ko. Bakit kailangan kong mamili? Pinili ko sila that time. Sinama ko po yung anak ko. Binigay naman po niya yung anak namin.
tatlong buwang hiwalay ng bahay si Mazy at kanyang asawa. Pero kahit magkalayo, patuloy pa rin si Josel sa pagtustos sa anak nila. Dahil mas malapit ang bahay ng kanyang asawa sa pinapasukang eskwelahan, napilitan si Mazy na bumalik dito kasama ang kanilang anak.
Nung bumalik po ako, hindi ko na po sinama yung nanay ko. Kasi po nung nagsasama po kami na bago kami maghiwalay, kasama ko po yung mama ko kasi po siya po yung nag-aalaga dun sa baby. Naalala ko sabi ng nanay ko sa akin, pag bumalik ka, lakasan mo yung loob mo. Kasi kapag bumalik ka, wala na ako. Hindi ako sasama. Sabi sa akin ng nanay ko. Kasi siguro po, no, yung nanay ko nakita niya na nagiging reason na siya. Nagiging reason na yung family ko, bakit na nasira yung binubuo kong family.
Kahit nagkabalikan na sila, ramdam pa rin ni Mazy na parang may pader sa pagitan nila ng kanyang asawa.
Yung parang nag-apartment na lang ang boarding. And imbis na sabihin ko sa kanya yung mga hinanakit ko, wag ko na lang sabihin kasi hindi na rin naman niya ako maintindihan. Siguro dahil hindi po talaga na-settle yung, yung previous na ano namin, hindi namin siya na-communicate ng tama. Hindi siya nawala. May gap, may gap na po.
May mga situation po kasi na ayaw ko muna pag-usapan kasi yun ulit yung pagmumulan po ulit ng gulo. Kasi parang nasa stage pa rin po kami ng transition, yung nire-repair po namin yung damage pa.
Dito na nagsimulang maghanap si Mazy ng sagot sa mga nangyayari. Hanggang nakadalo siya sa daily devotions sa pinagtatrabahuhang eskwelahan. Doon niya unang narinig ang salita ng Diyos.
Nagsishare po yung mga co-teacher ko, nagsishare sila ng testimony. Wow, sabi ko, ang galing. Doon ko na-realize na hindi lang pala ako yung may ganito.
Unti-unti, lumalim ang pananampalataya ni Mazy.
Doon po nag-start na nag, para sabi ko, masaya pala. Tapos dumating ako sa punto na sana darating yung pa- pa- panahon na, Lord, gusto ko naman makasama kong magsimba yung asawa ko.
Mula noon ay naging parte na ng dasal ni Mazy ang pagsasaayos ng kanilang relasyon na mag-asawa.
Yung asawa ko, Uh, ini-invite po talaga ni Pastor Melchor. Tapos, uh, sabi nga po ng asawa ko, marami na daw po niyang best na nireject si Pastor. Pero nag-yes po siya ng minsan. Kasi, tapos ang sabi po ng asawa ko, gusto mo ba mag-church?
Po, parang calling na rin siguro na lumapit tayo kay Lord. Kasi na-realize ko na kahit anong gawin ko, kahit gaano ka kagaling, kung walang favor ni Lord, wala po talagang mangyayari. So, nung time na po yun, yun nga, na-realize ko na si Lord po yung kulang sa buhay ko.
Nagpapasalamat na ako kay Lord kasi binigay niya na yung prayer ko. Sabi ko, yung prayer ko na makasama ko magsimba yung asawa ko. Po, doon po nag-start. Tapos nagkaroon na po kami ng mga life group. Uh, nila-life group pa na po kami dito sa bahay, ganun po.
Unti-unti ay bumuti ang samahan ni Mazy at kanyang asawa. Sa paglakad nila sa Panginoon, unti-unti ring bumuhos ang biyaya. Na-promote si Mazy at maging ang asawa niya sa kani-kanilang mga trabaho. Magpatuloy kaya ang pagbuhos ng pagpapala sa mag-asawa? Abangan bukas sa huling yugto ng kwento ni Mazy.
Peter, from being emotionally disconnected, naging spiritually united, you know?
Oo.
Si Mazy at ang kanyang mister. Nagkaroon ng open communication, pagmamahalan at blessings.
Yes.
Hindi lang sa relationship nila, pati sa career, na-promote pa ang asawa niya, all because they allowed God to move in their lives.
Baka ikaw rin ay dumaraan sa sitwasyon na tulad ni Macy. Pagod ka na. Parang walang direksyon ang buhay o relasyon mo. You feel like you're drifting through life, not sure where you're going. But take heart. God never creates anyone without purpose. You are not an accident. You are part of His divine design. Long before you took your first breath, He already had a plan for your life, a plan that is good, meaningful, and filled with hope. Gaya ni Macy, may pag-asa. And that hope is found in Jesus. Kung handa ka nang tanggapin ang pag-ibig ng Diyos, gusto ka naming ipagdasal. Isang simpleng panalangin lang, pero kayang baguhin ang buong buhay mo. Sumabay po ko kayo. Lord Jesus, today, I surrender my life, my plan, my marriage, my family, my life to you. Lord, ikaw lang ang pag-asa ko. Only you.
can take this broken life of mine and put it together, make it brand new. And so, Lord, I come to you and I ask your forgiveness for all the years I've been doing this all by myself, and then I continue to experience failure and I commit sin over and over again. But today, I surrender all. Jesus, come into my life. Be my Lord. Jesus, come into my life. Be my Savior. Save me totally, completely, because you paid it all on the cross. And for that, I am forever grateful. Thank you for loving me. Thank you for giving me a brand new start, a brand new future. Lord, I love you. This is my prayer in Jesus' name. Amen and amen.
Sumabay ka ba sa prayer at tinanggap si Jesus bilang Diyos at tagapagligtas? Balitaan mo naman kami. Please send us the message, "Yes, tinanggap ko si Jesus," through text or via the seven hundred Club Asia Facebook Messenger o comment section ng YouTube channel o tumawag sa Prayer Center para maipagdasal ka namin. Grow in your faith. Join our online Bible study group today. Just type B S G in the comment section of the seven hundred Club Asia YouTube channel or Facebook Messenger to receive details. Maisie Ann's story reminds us that nothing is impossible with God. Kung ginawa niya yon para sa kanila, kaya rin niyang gawin yon para sa iyo. Maybe you feel broken, confused, or hopeless. Friend, hindi aksidente na nanonood ka ngayon. God is tenderly and lovingly reaching out to you.
Tawag ka na sa C B N Asia Prayer Center. May mga trained prayer representatives na handang makinig, magdasal, at samahan ka sa panalangin. Libre ito at bukas kami twenty-four seven, whether it's about your family, your health, your finances, your marriage, your faith, nandito kami para sa iyo. Sa aming pagbabalik, ating muling makakausap si Maisie para idetalye ang pagsasama nilang mag-asawa sa iisang bahay. Pero magkahiwalay ang kwarto at kung paano ito naging maayos at matibay pa. Yan at marami pang ibang pagkatapos ng ilang sandali. Diyan lamang kayo.
Sa tahimik na barangay Baluno sa Basilan, maraming residente ang nagtitiis dahil sa kakulangan ng serbisyong medikal.
Kay ningon sila kay kuan lang no kanang unod lang nga kuan man kanang tambok sa kadugay-dugay murag Dako man siya. Man.
Kaya nang dumating ang Operation Blessing Mobile Clinic sa kanilang barangay, naoperahan si Francisco ng libre.
Pasalamat sa ko sa Operation Blessing na nauman yun pag pera sa akong kuan. Dili na ko mobiyahe sa layo.
Because of your support, our kababayans can have access to quality health care free of charge. Lalo na po yung mga nasa liblib na lugar. Marami pa sa kanila ang katulad ni Francisco na nagtitiis sa kanilang kondisyon. Let's help them experience God's healing and care. Please visit c b n asia dot com slash give or save the account details on your screen to partner with us in helping more of our kababayans in need. We're back on the seven hundred Club Asia at masaya kami na makasama muli si Mazy dito sa show. Thank you, Mazy, sa muling mong pagbalik. Ano na?
Pagbis.
The fourth day. Grabe naman.
Yes. Welcome again.
Thank you, Lord. So, sinabihan ka ng yung nanay na lakasan mo ang loob mo kasi kapag bumalik ka, wala na ako.
Mm. Mm.
Hindi ako sasama. Bakit niya sinabi ito? Ano ang impact nito sa iyo?
Nung sinabi po ng mama ko yun, naiyak ako.
Mm.
Kasi parang yun na po yung ano, ah, hudyat na ah, sige, okay na, sila naman.
Right. Right. Correct.
Parang yun po, yung parang sa akin na nag-give way na po yung mama ko para mabuo ko na yung family ko.
I think she realized also, no, na you needed to give priority to your own family.
Mm.
Yeah. Yeah, she felt that was
Oh, and I'm sure as a mother, she can feel, oh, ba,
Mm.
oo, uneasy.
walang peace ang anak ko, hindi ba?
Oo, oo,
Mm.
Yeah.
oo. So, so paano, ah, paano unti-unting nagbago ang pananaw mo sa sa iyong buhay, no, at sa inyong sitwasyon dahil sa sa pag-attend mo dun sa ano, sa devotion time sa school?
Yes po.
Oo, paano nagbago yung ano mo, pag your thinking, how did it affect you?
Kasi po bago ako, bago ko, bago ako makarinig ng mga salita ng Diyos, yung talagang totoong salita ng Diyos, hindi yung ah, ah, edited or ano po, corrupted, no?
Mm. Ah, ah.
Ah, puro po ako negative. Parang feeling ko, ah, negative na yung nangyayari sa paligid ko.
Mm.
Lahat na lang ng sitwasyon, lagi kong nilalagyan ng negativity.
Mm.
That time doon ko na-realize na ah, may purpose.
Bakit nangyayari yon? At saka, ah, may tinuturo si Lord sa akin.
Yeah.
May tinuturo siya kung bakit, ah, nangyayari yon. Kumbaga, bakit simula pagkabata ko, hindi nagiging maayos yung buhay ko?
Mm.
Bakit palaging may conflict? Bakit palaging may kulang?
Mm.
Bakit palaging may problema? Tapos doon ko na-realize na may inaayos siya. That, ah, ngayon po, ah, every time na nagkakaroon kami ng problem, ngayon, nare-realize ko na na laging may tinuturo si Lord.
Mm.
Bakit kami may nandito sa sitwasyon na to ngayon?
Okay. So you, you could see na God's hand was in everything, you know, the sovereign hand of God was in was in everything you went through.
Opo.
Mm-hmm. Okay.
So nung niyaya ka ng mister mo na pumunta sa church, ah, inasahan mo ba yon? Or na may nabago sa, na, sa, sa kanya? I mean, all of a sudden, all of a sudden, he wanted to go to church. All of a sudden, he wanted to prioritize God.
Mm-mm. Bali po that time, actually prayer ko pa lang siya do, uh, during the devotion time. Hindi ko naman po kasi expect na si Lord, mabilis siyang sasagot. <laughs> So, ang akala ko matagal pa. So, matagal pa yung hihintayin ko. Then, uh, nung bigla, sinab- uh, sinabi ng asawa ko, mag-attend tayo ng church. Niyayaya ako ng dati kong classmate, si Pastor Melchor. Sabi niya pong ganon. Tapos nung pagpasok ko sa church, naiyak na ako. Sabi ko, Lord, answered prayer na ako. Sabi ko, ang galing-galing mo. Sabi ko, nag-umpisa ka na, nag-uumpisa na po siya na gumalaw sa buhay namin. At nag, uh, kumbaga, uh, hindi po agad-agad na may pagbabago. Pero unti-unti nakikita ko na nagkakaroon kami ng paunti-unting communication. Tinanong niya na ako na, gusto mo na ba, gusto mo na bang magstay sa church na to? Yung ganon. Ano yung pakiramdam mo? Masaya ka ba? Ganun po. Nag, nagtatanong na po siya. Parang yung portion na to, parang nagliligawan kami ulit na kinikilala namin yung isa't isa. Pero ngayon, nandiyan na po si Lord. Kumbaga, may guidance na approved na ni Lord.
Para siyang ano.
That, that's amazing because I'm sure maybe Mazy was thinking, she's praying, right?
Yeah.
Maybe she's thinking also, I'm gonna invite him to go to church. Kasi that's my prayer request.
Yes, yes. Iniiba.
But the Lord, while she's praying, the Lord already <laughs> touched Josel. Diba si Lord?
Yes.
Kaya sabi niya, grabe ka Lord, ang bilis mo mag- mag-answer.
Yeah. So parang ano, no, he's really, nasa detalye si Lord, di ba?
Oo.
<laughs> Praise God.
So, paano po nakatulong ang life group sa inyong paglalakbay bilang mag-asawa, bilang as you experience mga breakthrough moments sa buhay niyo mag-asawa? How important is that?
Ah, dahil po sa life group talaga na, na ano namin na kasi nakakarinig po kami ng salita ng Diyos. Doon kami nafe-feed actually po, no?
Correct.
Ah, nafe-feed po kami ng mga salita ng Diyos. At ah, nung bigla-biglang dumating yung breakthrough sa buhay namin, ah, alam namin dahil lang sa grace niya kaya kami merong breakthrough.
Mm.
Kaya kami binigyan ng promotions, kaya niya unti-unting inayos yung buhay namin, kaya ah, unti-unti niya pong, kumbaga, sinesettle po lahat ng mga wounds or ini-heal lahat ng wounds na meron kami. Kasi nga po, dahil sa grace and mercy niya.
Ayun. So you, you saw the importance of hearing His word para you could see things through His perspective.
Yes po.
Ah, praise God. So kung babalikan mo lahat, no? Ano yung pinakasusi sa pagbabago ng inyong relasyon? At saka, hindi lang emotional, kundi spiritual. Ano yung pinakasusi for you?
Actually po, si Lord.
Si Lord talaga.
Siya, siya po talaga dapat. Actually, di ba nga sinasabi po nila dati, ah, ay ng mga nakakatanda na dapat sa marriage center si Lord.
Mm.
Dun sa unang naging panahon ng relasyon namin, wala siya.
Okay.
Tapos nung dumating siya, bigla na lang pong nag, ano, lahat, naging uh, maayos, naayo, naaayon na po yun sa will niya.
Mm.
Kumbaga, ah, kahit hindi naman perfect yung life, meron pa rin,
Yes.
Nobody.
Oh, nobody.
opo,
No one has.
Yeah.
may, may mga problem pa rin po kami na pinagdadaanan. Pero now, alam namin na may Diyos, natatakot na kami ngayon na, kumbaga may fear na kami. May fear na kami na basta-basta na lang maghiwalay kasi alam namin, hindi po kagustuhan ng Diyos na maghiwalay ang mag-asawa.
Yeah.
Amen.
Praise God. And you realize siguro that now that the Lord is in your relationship, talagang your priority is your
Right.
Yes.
husband and your children, no?
Yes po.
Yeah.
And you know, we wanna take this time to pray for those that are watching right now, those that are going through difficulties, mga challenges sa marriage nyo, no?
God.
You heard it straight from Macy that she realized that pag wala si Lord sa gitna ng isang marriage, napakahirap. You are tackling these problems and challenges all by yourselves. Human, you know, human ability can only get us so far. But with God in the center of a marriage, all things are possible. So if you're watching right now and your marriage is in trouble, pray with us, believe with us, and see the Lord move in your lives. Let's pray.
Our Father in heaven, we pray for all the couples watching this very moment, praying with us, because their desire is for their marriages to be strong and to be founded in you at the center of every marriage. You are the anchor that holds a husband and wife together. Lord, they walk in covenant together because you are witness to that covenant. So, Lord, we pray now in the name of Jesus for every marriage that is in trouble, every marriage that is on the rocks, uh, couples that are about to split. The answer is not go your separate ways. The answer is look up to God and invite Him into your marriage. He said, where I am, there my spirit lives and resides. Where I am, miracles happen. So even now, receive healing. Receive the ability to release forgiveness. Lord, we pluck out every root of bitterness in every heart this, mo- this moment, Father God. Would you bring healing, love, and understanding to every marriage? Lord, we declare your marriage is healed and whole now.
Thank you.
In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus, amen.
Amen and amen.
And amen. Thank you so much, Maisie, again for gracing our, our show.
Yes.
And uh, isa pang araw.
<laughs>
<laughs> One more day.
Yes.
More to come.
Naramdaman ko na tuloy-tuloy ang pag-recover ko.
Doon ko naranasan yung kapangyarihan ng Diyos. Wala kaming pera pero naitayo namin yung farm na ito.
Nag-restore sa akin, finances, trabaho, lahat po yan galing sa Panginoon.
Tulad ba nila ay sinagot din ng Panginoong Jesus ang iyong panalangin? We want to hear it from you. Please text Answered Prayer and share your story with us. Send it to zero nine one seven, one two six, one four four two.
Hello, John.
We're gonna need a bigger boat!
He is the light of the world.
For block screening or to use this film for fundraising in your church or organization, please get in touch with Gina Romero.
Lumaki sa may kayang pamilya si Lorraine. Bagamat maaga siyang namulat sa salita ng Panginoon, lumaki siyang matigas ang ulo at may galit sa puso.
Sinasagot ko po yung magulang ko. Pero hindi naman po ako yung rebel type na hindi po umuwi tuwing gabi kasi lagi po ako nasa bahay. Ang problem ko po, parang hindi ko, hindi niyo po makikita na binavalue ko yung parents ko.
Subalit nagbago ang lahat nang maaksidente ang kanyang mga magulang na parehong namatay.
Tapos nagulat kami, sabi nun, aksidente yung magulang niyo. Tapos syempre, kilala ko yung tatay ko. Naikot niya na po yung buong Pilipinas nang hindi siya napapahamak. Tapos magugulat ka, sasabihin nila aksidente. Parang hindi totoo. Ang sakit-sakit kasi hindi mo alam, hindi mo alam kung sino yung sisisihin mo. Kung pati ba yung, yung nakasal, nakasalubong nila, sisisihin mo. Tapos parang sobrang at lost ka po during that time. Na parang, bakit sila nawala? Paano kami?
Nasa fifth year college sa kursong Mechanical Engineering si Lorraine nang mangyari ang trahedya. Dahil dito, naging problema niya kung matatapos pa ba niya ang kanyang pag-aaral.
Pagka nakahupa na po lahat, titingnan nyo na po yung mga bank accounts and all. Tapos it turns out, wala na po sila lahat laman. May laman po. Alam niyo yung maintaining balance na lang. Graduating pa po ako nun. Anong gagawin ko?
Sa gitna ng kawalan ng kasiguraduhan kung makakapagtapos ng pag-aaral si Lorraine, isang kaibigan ng kanilang pamilya ang nagpakilala sa kanya sa Operation Blessing. Sa grasya ng Diyos, napabilang si Lorraine sa Back to School program ng Operation Blessing bilang isa sa mga scholar nito. Sinagot ng Operation Blessing ang kanyang huling matrikula sa kursong Mechanical Engineering sa isang pribadong paaralan sa Maynila.
Na, yun po kasi yung pinaka-point kung saan po dumating yung Operation Blessing sa akin. So, sil- alam niyo po yung, ang laki po kasing saklay yung binigay nila. Okay na po yung tuition ko. So, syempre parang ikaw, gagawin mo na po yung best mo para makatapos ka.
Pinagbuti ni Lorraine ang kanyang pag-aaral. Kasabay nito ay ang pag-aaral din niya ng salita ng Diyos. Sa tulong ng church partner ng Operation Blessing sa kanilang lugar, naibahagi kay Lorraine si Kristo at ang kaligtasang dala niya.
Ibibigay niya po lahat sa'yo. Ah, may mag, syempre, may, may paghihirap ka pa rin po. Pero kumapit ka lang sa kanya. Huwag na huwag kang bibitaw sa kanya.
Hindi binigo ni Lorraine ang mga taong nagtiwala sa kanya.
October eighteen, twenty twenty-two, nagtapos si Lorraine sa kanyang pag-aaral. Agad din siyang nakapasa sa licensure examination para maging isang mechanical engineer. Ngayon ay isa ng ganap na engineer si Lorraine.
Super thankful po ako sa Operation Blessing kasi binigyan po nila ako ng chance na matupad po yung mga pangarap ko.
Nagtatrabaho na ngayon si Lorraine bilang isang technical staff sa isang Japanese multinational firm sa bansa.
Ang pagmamahal ng Lord para sa'yo, yun yung siya yung magbibigay ng light sa'yo, siya yung magbibigay ng daan na alam mo yung susundan mo at alam mo yung, yung direction mo na tatahakin sa everyday mong gagawin.
From rebellion to restoration, Lorraine's journey is proof na kahit gaano pa tayong kalayo sa Panginoon, He will always find a way to bring us back.
Nawalan siya ng magulang. Nalaman pa na baon sa utang ang pamilya nila. Pero sa gitna ng lahat ng yan, God showed up.
And through Operation Blessing, Lorraine didn't just receive financial help, she received hope. She found a church, a community, and most of all, a relationship with Jesus. Kaya kung nais mong maging bahagi ng mga tumutulong sa mga tulad ni Lorraine, partner with us through Operation Blessing. Your giving can change lives and lead people to Christ.
Let's be part of God's miracle in someone's life today. Tandaan mo, sa Panginoon, walang imposible. He is faithful and He will bless you. Call the numbers on your screen or scan the Q R code to send your donation. Pwede mo ring bisitahin ang c b n asia dot com slash give para sa iba pang detalye ng pagpapadala ng iyong donasyon.
In our Push Pilipinas segment, we lift a prayer request to God from our Facebook page and rejoice in His powerful answers.
Okay, it says, from Catalina Concepcion Lim, Amen! Nagtitiwala ako, Jesus. Alam ko darating ang aming dalangin, matupad ang mga pangarap ng mga anak ko. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Let's pray, Heavenly Father. Thank you for this mother, Lord, who desires the best for her children. I pray, Father God, that your will will be done in their lives because your will is the best. In Jesus' name we pray.
Amen and amen.
Amen.
Mga kaibigan, sa kwento ni Lorraine at Maisie, nakita natin kung paanong ang Diyos ay kumikilos sa gitna ng kawalan, sa gitna ng grief, broken relationship at hopelessness.
Tama. Hindi man nila agad nakita ang solusyon, God was already working behind the scenes. He used pain to prepare their hearts for healing.
Ang Job chapter eleven verse sixteen to eighteen ay bihira natin marinig pero swak na swak sa mga kwento nila. Sabi doon, you will surely forget your trouble, recalling it only as waters gone by. Life will be brighter than noonday, and darkness will become like morning. You will be secure because there is hope.
Siguradong na-bless ka sa kwentong tampok namin ngayon. Nagagawa natin ang programang ito ng walang paid commercials dahil sa suporta mo sa C B N Asia. Kung nais mong magpatuloy ang The seven hundred Club Asia, we encourage you to send us a monthly donation.
Just scan the GCash Q R code on the screen using your GCash app or visit C B N Asia dot com slash give for other ways to send your donations like bank transfer or credit card. Panoorin bukas ang pagtatapos ng kwento ni Mazy Ann. Hanggang sa muli, ito ang The seven hundred Club Asia, where stories of hope come alive. God bless you. Nagkabalikan na pero dahil sa pera muling naghiwalay ang mag-asawa.
May third chance pa kaya sila?
Alamin sa pagtatapos ng kwento ni Mazy Ann Dizon dito lang sa The seven hundred Club Asia.